Hello, hello mga Baby Loves. Tara, pasyal tayo sa bayan namin. Ipasyal ko kayo kasi malapit lang naman kami sa bayan ng Roxas. Ilang minuto lang. Ito, makikita nyo kung saan ako nagtapos ng elementary. Ang school ng Dangay Roxas, Oriental Mindoro. Ako nag-aral, mga Baby Loves ko. Ayan, paliko na tayo papuntang Roxas. Hindi ko na na-videohan yung 7-Eleven dito sa likod ng landmark namin. Ang ganda pa ng panahon pero may paparating na bagyo, bagyong Ramil daw. Ayan, madadaanan nyo rin ang National High School ng Dangay. Katabi lang siya ng Liwanag Rice Mill. Tapos sa harap, yung Rusco Motors na bago, yung may mga multicab at saka mga motor. Yan yung mayroon na dito sa Dangay. Ito yan yung Rusco Motors. Tingnan nyo lang mga baby loves ko kung pamilyar na kayo dito sa bayan na papuntang bayan namin, kung napadaan na ba kayo dito. Or yung mga dating taga Dangay na makita nila ngayon nasa malayong lugar sila. Makikita na nila yung pagbabago ng Dangay. Ayan, may Ingco Motors na rin dito. Tapos, yung NWOW motor, electric bike, meron na rin dito. Tapos yung Pandayan Bookstore, mayroon na rin dito sa bayan ng Roxas. Ayan yung Pandayan. And do exam. Tapos malapit na tayo sa Metro High Department Store. Ayan yung Metro High Department Store. Malaki din siya. Tapos yung Jollibee. Ayan na, Jollibee na. Tapos, kapit na tayo sa Jollibee. Paliko na tayo papuntang plaza. Kaso hindi ko na na-videohan yung plaza, mga Bibi Loves ko, kasi may pupuntahan lang ako sa computer, yung Technogeeks, kasi papacheck namin yung piso wifi. Medyo nababagalan kami sa rate ng piso wifi kaya papacheck muna namin. Ayan, meron na ring ano dito, Chowking. Yan. Marami ng mga ano dito sa bayan ng Roxas. Hindi ko na kayo na ipasyal sa Puregold. Sa sunod ko na lang na ano na videos ipapakita ko sa inyo yung Puregold.
Ayan na yung Chowking, mga bibilabs ko. Chowking, maliit pa lang siya kasi nag-uumpisa pa lang. Tapos yung Computer Techno Greeks. Ayan, dito ako pupunta, mga bibilabs. Bye! Sa susunod na video na ulit.